At balikan natin ang uh, Kamara.
Mm-hmm, puntahan natin, Lakay.
Andun na ba? Andun na ba ang uh, Val Gonzales at Manang Milky?
Nandun siya, Lakay, sa labas dahil itong uh, mga biktima o pamilya ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killings uh, pumasok na dyan sa Kamara. Ilang supporters naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nasa Batasan rin, Lakay.
Oh.
Alamin natin ang sitwasyon dyan mula kay R H five Val Gonzales. Val.
Ako'y nandito ngayon sa May- Mayor at uh, Sister L. Ako'y nandito ngayon sa uh, pinaka uh, South Gate, South Gate ng uh, Kamara dito sa may uh, I B P Road. At kung inyong makikita dito sa aking uh, likuran, itong mga tauhan ng Quezon City Police District at meron pang uh, augmentation force mula naman sa National Capital Region Police Office.
Mm. Oh, yung nakabas.
Mayroong uh, dalawang uh, mga police uh, truck na nandito sa may uh, uh, pinakaharapan mismo dahil ito yung uh, magbabantay doon sa seguridad uh, sa pagitan nitong uh, magkabilang uh, kampo.
Oh.
Uh, bago o pagdakong alas otso ngayong umaga, Mayor at Sister L, nang makapasok doon sa kabilang gate, doon sa North Gate, sa may bahagi ng uh, oh, yes, Mayor.
Val. Ano yung mga plakas yan? Uh, litrato ba ng mga artista yan? Ayan yung mga... O litrato ng mga victims ng uh, E J K.
Hindi, ito yung mga biktima la, ng E J K, Lakay.
Correct, oo.
Oh, dami.
Oo.
Oo.
Mm.
Yung, yan yung uh, mga pamilya ng uh, di umano'y biktima ng uh, E J K noong uh, panahon ng war on drugs ni Pangulong, ni dating uh, Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Yan yung uh, mga uh, uh, larawan na hawak-hawak nila. Ayun yung uh, mga sinasabing mga namatay doon sa war on drugs. May isang daan tatlumpu't siyam na, na mga biktima ng uh, umano'y E J K ang uh, pumasok na kung alas otso ng uh, umaga dito sa loob ng uh, Kamara dahil alas nuwebe, Mayor at Sister L, yung isa sa gawang uh, misa na pangungunahan nitong si Father Tong uh, Sarabia ng uh, Diocese of Novaliches. Galing sa iba't ibang mga lugar itong mga pamilya ng uh, ng uh, umano'y biktima ng uh, E J K, galing ng North Caloocan, iba't ibang lugar dito sa National Capital Region at karatig na mga lalawigan, yung uh, sunod-sunod na pumasok dito sa North Gate ng uh, Batasan. North Gate ng uh, Batasan na Complex, habang dito naman sa may pinaka uh, lugar kung saan na aming kinaroroonan dito sa may South Gate ng uh, House of Representatives, uh, dito sa tabi nitong uh, police station, dito sa Quezon City Police District Station uh, uh, six, ay mayroong isang uh, kung tawagin ay Bernardo Park, Mayor at Sister L. Nandito yung uh, mga taga-suporta ni uh, dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte at ang uh, binabanggit ng uh, ilan doon sa mga nandito ay aantayin, aantayin daw nila yung uh, pagdating ng uh, dating Pangulo at sila'y nagtitipon-tipon dito sa may uh, bahagi ng uh, Bernardo Park. At uh, At nakasama, may kasama din sila, Mayor, yung, uh, yung, yung mga mga vloggers, ang daming mga vloggers dito.
Oh, may, may mga vloggers pa.
Ito, pakita mo nga, pakita mo nga.
<laughs> Pa- parang vloggers sa ano sa Kingdom of Jesus Christ. <laughs>
Ayan, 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 ayan. Ito, kung nakikita mo, Mayor.
Uh, oh, darn vlog.
Ayan.
Uh,
Ah, ayan, dahil lahat siya rin nagpo-broadcast ngayon sa kanilang mga ah, sa, oh, sa kanilang
vlog.
Mga
Channel.
mga sa mga
channel.
Channel.
ah, sa mga channels nila. Ah,
Mm-hmm.
Oo.
kanina ay nagulat ako, sabay-sabay silang nagsasalita. Yung pala kanya-kanyang kanya-kanyang uh, <laughs> platform yan.
<laughs>
<laughs> Dami yan.
Mga ilan, bilangin mo nga. <laughs> Mukhang, ta, mukhang, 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 mukhang talo ang mga nasa mainstream media.
Eh, ito lang nandito, Mayor. Ito lang nandito, mahigit sampu.
<laughs>
<laughs>
Eh, ito lang mga nandito, eh, mahigit sampu na. Eh, meron pa doon sa may loob.
Ah.
Oo.
<laughs> Meron
Mm.
Mukhang, mukhang, mukhang tinalo ang puwersa ninyo, Val, ah.
pa doon.
Oo.
Eh, wala.
<laughs>
Ako lang mag-isa rito eh.
Ah.
Ako lang mag-isa rito sa...
<laughs>
Yung, yung ibang mga kasama natin sa media, nandun sa,
Sa loob na.
Nasa loob na.
sa loob na.
Nasa
Nasa loob na.
Ah,
oblo.
At, uh, uh, nasa loob na.
okay. Oo.
Habang yung iba naman ay nandun sa may uh, North Gate, doon sa may uh, pinakabukana rin, doon sa kabilang uh, pintuan o gate ng uh, kamara, doon sa may D S W D, nandun yung ibang, sa, ibang mga kasama natin sa media dahil uh, uh, doon pumasok kanina yung uh, pamilya ng mga namatay ng uh, war on drugs kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Val, teka muna, ipinakita mo yung uh, mga pamilya ng mga victims ng uh, extrajudicial killings.
Yes, Mayor.
Asa naman yung uh, grupo ng uh, pro-Duterte?
Mm.
Eh, nandito sila sa aking uh, gawing uh, kanan.
Asan? I-focus mo rin para makita rin natin.
Ayan, ayan, ayan.
Asan yung uh, cameraman mo?
Ayan, ayan, ayan. Pupunta, pupunta natin. Ito.
Mm-hmm.
Sige, puntahan mo nga, Val.
Ito, pinupunta na natin itong uh, uh, kalat-kalat sila eh. Eh, eh mangilan-ngilan, hindi masyadong hindi masyadong marami.
Hindi masyado marami.
Oo, pero yung misa kasi, eh, nandun, ito. Eh, naka, naka-confine lamang sila dito sa isang uh, lugar dito.
Ah.
Bernardo Park, kung uh, tawagin itong uh, lugar na ito eh.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mga uh, two hundred meters mula doon sa may pinakabukana mismo ng uh, South Gate ng, uh, ng House of Representatives. Ito, nandito sila. Eh,
Nakasuot ba ng uh, green uh, t-shirts?
eh nakaitim eh.
Ah, nakaitim.
Eh katulad, katulad din pala ng suot ko.
<laughs>
Nagkataong nakakulay itim din ako.
<laughs>
Ah.
<laughs>
Kasama ka yata eh. <laughs>
Eto, eto sila. Ayan, ayan.
Ah, yung grupo naman nila.
Ito yung, ito yung,
Mm-hmm.
Ah, nandyan sila.
uh, ito yung uh,
Sa park.
Oo.
Bernardo Park. Oh, Bernardo Park.
Murder.
Mga supporters ito ni uh, uh, dating Pangulong uh, oh, Rodrigo Duterte. Dito sila nagtipon-tipon na yan. May mga programa silang sinasagawa ron at doon yung uh, kani-kanilang uh, mga kasamahang mga vloggers.
Mm-hmm.
Medyo marami-rami yung mga vloggers na yun.
<laughs> Eh, dun sa mga victims ng E J K, walang mga vloggers doon.
<laughs> eh, eh, wala. Mga mainstream media lang nandito.
Ah, ganun ba?
<laughs> Oo. Ayan, yan, yan.
Alin ang mas marami, yung uh, pro-Duterte o anti-Duterte?
Yung kasing uh, mga pumasok doon sa loob, Mayor, yung uh, mga uh, di umano'y eh, mga namatay, uh, mga namatay ng war on drugs, yung uh, pamilya, yung daw mga namatay dahil daw sa sa extrajudicial killing ng panahon ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. one hundred thirty-nine yon. Kung uh, bawat isa ay mayroong uh, isang representante, ang bawat isang uh, pamilya ay di one hundred thirty-nine yon. Kung dalawa, i-times two mo, yun yung uh, bilang ng mga ng uh, mga biktima ng uh, E J K.
Mm-hmm.
Pero dito, ang uh, estimate kanina, naka, naririnig ko yung usapan ng isang opisyal ng uh, Quezon City Police District, ay more or less mga two hundred.
Oh.
Yan yung uh, binabanggit. Tahimik naman yung uh,
Sa Pro Duterte, eh dun sa uh, E J K victims, uh, mga one hundred plus.
eh, yung, yung uh, biktima ng yung, yung, no, yung uh, one hundred thirty-nine na uh, pamilya. Yun kasi yung mag-a-attend, Mayor, dun sa misa na isasagawa ngayong uh, alas nuwebe ng umaga.
Oh.
Yan yung uh, sitwasyon. Ayan, yan yung kung makikita ninyo dyan sa ating uh, uh, live uh, video.
Mm-hmm.
Yan yung uh, mga taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte. Saan po kayo galing, nanay?
Marami-rami din pa, marami-rami din pala, Val, hindi naman ganun kakonti.
Saan po kayo galing? Ah, saan po kayo, saan po kayo galing? Ito, isa, isa lalapitan.
Ah.
Everlasting po. Payatas. Payatas Everlasting po.
Ano po pumunta rito dahil
Para magsuporta kay Pangulong Duterte.
pero yung pero yung iba pong mga taga-Payatas, yung uh, di umano'y biktima ng uh, E J K, nandun naman ho sa kabila at uh, sila ay pumasok na doon sa misa.
Mm.
Opo. Nag-ano na po.
Ah, ganun na nga.
Meron.
Uh, yung ibang mga kasamahan ninyo, saan naman ho galing?
Marami po yan, mga kung saan-saan po, may sa Silangan, may Commonwealth, may ano po yan, eh, limang ganyan. Limang barangay po.
Ibang barangay dito sa Quezon City.
Mm.
Opo.
Taga, taga Quezon City pala. Ah, ayun.
Okay, sige Val. Oo. Bali, standby ka dyan at uh, punta sa Oblo. Andun si Manang Milky. Babalikan ka namin dyan.
Mm-hmm.
Ah, ayan. So yan ang yung sitwasyon dito sa labas ng uh, Kamara. Back to you, Mayor Cicero.
Maraming salamat, uh, Val uh, Gonzales, sa labas ng uh, Batasang Pambansa.